Paglalapitin, pag-uugnayin ang mamamayan at pamahalaan. Hinaing ng taong bayan ay pakikinggan. Uunahin natin ang sigaw ng bayan. Paglilingkuran ang taong bayan, walang pababayaan, walang iiwanan. Lahat para sa bayan. El Pueblo Publiko, ang tunay na takbuhan. Kasama si Ryan Lau, tunay na sandalan. El Pueblo Publiko, El Pueblo Publiko para sa'yo.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Fatima University Medical Center.
Nagpapalaganap ng tamang balita at tamang paglilingkod sa Metro and Mega Manila at buong bansa. Ito ang News and Information Station ng Aliw Broadcasting Corporation. Ito po ang D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ngayong Pasko hanggang dumating ang twenty twenty-five. Latest, pinakabago at tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
Magandang hapon, Pilipinas. Narito na ang tamang balita sa oras na ito. P C G naglatag ng floating pontoon sa Batangas kasunod ng pananalasa ng Bagyong Marce. Ang detalye ng balita nga nihatid ni Patrol thirty-eight Jen Patrolya.
Naglatag ng floating pontoons ang Philippine Coast Guard District Southern Tagalog sa Barangay Bugaan, East Laurel, Batangas. Ito'y matapos na mawasak ang isa sa mga tulay sa nasabing lalawigan dulot ng Bagyong Marce. Ayon sa P C G, layo nitong magsilbi bilang pansamantalang daanan ng mga residente patungo sa ibang barangay. Ako si Patrol thirty-eight Jen Patrolya nag-uulat. Sa impilang may todong lakas D W I Z, nagpabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
At yan ang tamang balita sa mga oras na ito. Follow and subscribe sa lahat ng D W I Z News digital channels, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, D W I Z News app at D W I Z News website. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up. Oras hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo H D Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all.
Oras, two oh three na magandang hapon.
That time check was brought to you by
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo H D Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all.
D W I Z.
Uy, twenty-three ka na, no? Pilipinas, twenty-three ka na! Saan ka man, kailanman, pwede nang mapanood ang Aliw twenty-three Cignal Channel twenty-three. Malinaw, maliwanag, balita, impormasyon at mga programang ginawa para sa Pinoy. Saan man sa Pinas. Ang Aliw twenty-three ng Aliw Broadcasting Corporation ay nasa T V mo na. Kahit nasaan ka pa, tuloy ang pagbabalita ng tama. Tuloy ang paglilingkod ng tama. Uy, twenty-three na yan! Dahil ang balita hindi tumitigil. Dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari. Dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa D W I Z. Panoorin ang live sa Aliw twenty-three at naka-live din sa D W I Z Facebook, YouTube at D W I Z News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita! Monday to Friday, alas tres ng hapon. Bahagi pa rin ng D W I Z News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Usapang Senado, mga issue sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Pakinggan natin si Cely Ortega Bueno.
Kwarenta y sais dias na lang, Pasko na, napakabilis ng panahon. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kaibigan. Araw na naman po ng Sabado, November nine, twenty twenty-four. Sumasa inyo po ang ating programang Usapang Senado. Marami tayong pag-uusapan dahil nagbalik na yung session ng Congress at uh, sinimulan na po sa plenaryo ang deliberation sa panukalang twenty twenty-five uh, national budget. Pero aside po dito sa panukalang pambansang budget, isiningit ho ng Senate ito hong pagtalakay sa isinumite na panukalang batas ni Senate President Chiz Escudero na nagsusulong na ipagpaliban ng isang taon ang pagdaraos ng halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in, in Muslim Mindanao. So dahil po dyan, may mga kapanayam tayo sa unang bahagi ng ating programa. Ating mga kapanayam ang uh, Chairman ng Committee on Local Government Na siya hong uh, nag-preside ng uh, hearing tungkol sa panukalang uh, pagpapaliban ng BARMM elections. At mamaya naman ho sa second half na ating programa, ating makapanayam ang uh, minority leader sa Senate, si Senate Minority Leader Koko Pimentel, na ngayon po'y may panawagan na sana daw ay uh, sumama na ulit tayo sa International Criminal Court o I C C. Unahin po muna natin dahil ating makapanayam via Zoom ang chairman ng Committee on Local Government at siya rin po yung um, isa sa mga Deputy Majority Leader ng Senate, Senator J V Ejercito. Hi sir, magandang hapon po.
Hi, uh, Sally, magandang hapon at uh, nice to be back dito sa Usaping Senado na nandito rin ako sa Pasig, buti nakahiram tayo ng uh, space na may malakas ang signal.
Mm-hmm.
Nandito ko sa gallery ni Mister Jay Taruc, no? Kanyang art gallery, no?
Oh.
Maganda rito.
Mm.
<laughs>
Ay, talaga kasi ano rin siya, di ba? Motor, uh, nagmumotor din itong si Jay Taruc. Kasama siya sa grupo.
Yes, motorcycle enthusiast, rider, at uh, syempre art, ano rin, art enthusiast.
Mm-hmm.
Kaya dito kami may standby nila Kuya Kim, no?
Mm-hmm.
Uh, madalas uh, kaming uh, yung aming pong uh, grupo.
Sana pala nagpunta ka na lang dito sa amin sa studio. <laughs>
Oo nga, napakalapit. <laughs>
Anyway, sir, unahin ko muna dahil nag-conduct ka na ng, ano ba yun, first and last hearing sa panukalang postponement ng BARMM?
Um, siguro mukha namang sapat na, no? Although nakulangan lang ako kasi yung mga ibang uh, um, gobernador, ibang L G U hindi nakadating.
Uh-huh.
Although hiningan ko na lang sila ng kanilang mga position papers regarding the postponement of the BARMM elections, no?
Mm-hmm.
Um, as much as possible, Sally, gusto na rin nating matuloy sana yung election uh, dahil matagal na rin yung Bangsamoro Transition Authority mula nung naipasa yung uh, Bangsamoro Organic Law.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Kaya lang medyo valid naman yung mga legal issues, no, brought about by the Supreme Court decision excluding uh, Sulu from BARMM, no? So ta- magkakaroon po ng uh, vacuum yung seven supposedly uh, seats for Sulu, eh ayaw naman i-distribute ng uh, kasalukuyang Bangsamoro uh, Transition Authority, Parliament, sapagkat pinavalue pa rin nila yung history, no, na kailangan kasama sa struggle nila ang Sulu at ayaw naman nilang mawala ang Sulu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So iniintay nila sana daw yung final with finality, yung Supreme Court decision.
Mm.
So we will weigh things, no? Uh, Sally, uh, talagang titimbangin natin, napakahirap eh kasi uh, both sides valid naman po pareho.
Uh-huh.
And uh, we must remember na hindi ito simpleng postponement lamang gaya ng S K o kaya ng barangay, but this is the peace process we are talking about, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Um, Ilang dekada yung ah, kaguluhan sa Mindanao and uh, hopefully ito na yung magiging first election of the Bangsamoro Parliament under the B O L law.
Hmm. Mhm. Hmm.
So alam mo, pinagdaanan na lahat ng ano diyan, full ng all-out war, ng ilang taong gera, away.
Uh-huh. Hmm.
So gusto naman natin magkaroon na ng tunay na kapayapaan yan. Kaya this will be a very historic election. Kaya siguraduhin natin na nasa tama lahat. We have to address all the legal issues, no, that uh,